Okay mga boss, what's up? Magandang araw sa inyo. Bali, ang content ngayon natin, tuturo ko sa inyo kung paano nyo aayusin yung mga motor nyo na ayaw na maggumana yung push button, kung anong mga dahilan, kung anong dapat nyong galawin sa mga push button na yan, kung paano nyo aayusin yan. Okay? Madali lang yan. Ito, kabisadong kabisado natin lahat ng mga gagawin dyan. Ngayon, manood lang kayo. Yung mga ituturo ko ay pwede nyong galawin yon para hindi kayo matakot galawin. Okay? Okay, puntahan natin. Okay, andito po tayo ngayon sa motor na ito. Ang unang-una nyong gagalawin ay yung battery. Ito. Pagka lobat ang battery nyo, talagang hindi talaga gagana ang push button nyo. Tapos sumunod itong fuse. Kailangan maganda ang fuse nyo, kaya pagdikitin nyo muna itong dalawang wire. Kung wala pa rin, ang sumunod nyong titignan ay itong pindutan. Magpalit kayo ng bagong pindutan. Yan. Pagka nagpalit na kayo ng pindutan at wala pa rin, palit na yung battery, palit na yung nai-rekta nyo na yung fuse, ay dito na kayo pupunta. Dito na sa relay starter. Magpalit kayo ng relay starter. Okay. Ito, disposable ito. Pag nasira ito, sira na talaga. Ngayon, nagpalit na kayo ng battery, nagpalit na kayo ng fuse, nagpalit na kayo ng pindutan, nagpalit na kayo ng relay starter, ayaw pa din. Ngayon, titignan nyo naman ngayon yung, kasi minsan pag pinreno nyo, ay tsaka kayo makapag-push button. Ngayon, may wire itong preno na yan. Yan. Makikita nyo yan. Yung wire. Yan. Susunsunin nyo itong wire. Ngayon, makikita nyo sa ganito nakalagay. Ito. Tsaka ito. Pagdikitin nyo ngayon yan. Tsaka nyo i-push button. Ngayon, pag ayaw pa rin, ang titignan nyo naman ngayon ay itong starter motor. Baka wala nang carbon. Natatanggal yan. Ito, pag tinanggal mo yan, bubuksan mo ito. Tapos may carbon sa loob yan. Yung carbon na yon ay papakita ko lang dito sa video. Tapos, kung nagpalit na kayo ng carbon na to at ayaw pa rin, sigurado Bendix na yan. Okay. Ito, bubuksan nyo dito. Dito. Bubuksan nyo yan. Tapos bubuksan nyo yung kalahati ng makina. Makikita nyo po dun yung Bendix. Bendix drive kung tawagin nyo. Okay. Yun lang po ang inyong Hahanapin para maayos nyo po ang inyong mga push button. At may isa pa, nagpalit na kayo ng battery, nagpalit na kayo ng fuse, nagpalit na kayo ng pindutan, tapos nagpalit na kayo ng relay starter, tapos nagpalit na kayo ng carbon ng starter motor, nagpalit na kayo ng itong Bendix drive, ayaw pa rin. Titignan nyo naman itong negative nang galing sa inyong battery kung nakakabit dito sa may chassis. Okay, pagka wala ito, hindi ho magpupush button. Okay, kailangan meron to. Ayan, nakakabit siya dito. Yan, magpupush button po yan. Ayan po. Yun po, ganun lang po. Pagka kayo'y nasisiraan ng push button o kaya kung bubuhayin yung inyong push button, yun lang po yung gagawin nyo. Okay? Simple lang po yun. Napakadali. Yan.